Ang Hiwaga sa Loob ng Gubat, San Roque. Isa akong ina na nagsilang sa gitna ng unos. Akala ko'y biyaya ang dumating sa aking sinapupunan. Ngunit, nang marinig ko ang tinig ng matandang kumadrona na tumulong sa aking manganak, alam kong mali ako. "Hindi yan ordinaryong bata," bulong niya. Pinili siya ng mga nilalang sa ilalim ng lupa upang mamuno sa mga demonyo. Mula noon, hindi na ako makatulog ng mahimbing. Sa bawat iyak ng aking anak, may sumasabay na bulong sa hangin. Mga tinig na hindi ko nakikita, ngunit alam kong naririnig ako. At dito magsisimula ang ating kwento. Malakas ang ulan ng gabi kong iyon. Parang may gustong punitin ang langit sa bawat kulog. At ang hangin, tila may dalang tinig na hindi ko maipaliwanag. Nasa loob ako ng aming lumang bahay. Nakahiga sa banig, pawis na pawis, humihingal, habang patuloy akong dinadala ng mga alon ng kirot sa panganganak. "Konti na lang, Maria," sabi ni Aling Loring, ang hilot o kumadrona na matagal nang tumutulong sa mga nanganganak sa baryo. "Isang tulak pa, anak. Isang tulak na lang." Hindi ko na alam kung ilang oras akong sumisigaw. Ang paligid ay amoy lupa, putik at dugo. Sa tuwing nagsisindi si Aling Loring ng kandila, napapansin kong kumikislap ito ng kakaiba. Parang may hangin na humihinga sa loob ng bahay.
Ang ilaw, minsan biglang nagiging berde, minsan bughaw. "Aling Loring, bakit ganun ang liwanag?" Tanong ko, nanginginig ang boses. "Huwag ka na magsalita. May nakamasid sa atin," mahinang sagot niya. Hindi ko na inintindi. Sa sumunod na sandali, naramdaman ko pumutok ang tubig ko. Isang matinis na sigaw ang lumabas sa aking bibig, kasabay ang sigaw ng langit. At doon, sa gitna ng dilim at bagyo, lumabas ang bata. Tahimik. Hindi siya umiiyak agad. Ang mga mata niya'y sa unang tingin pa lang, hindi na mata ng bagong silang. May lalim, may dilim. Parang may mga bituin sa loob ng mga itim na bilog. "Diyos ko!" bulong ni Aling Loring habang tinititigan ang sanggol. "Hindi siya tao!"
Sana nagustuhan nyo ang ating kwento ngayon. Sa mga bago pa lang sa ating channel, maaari po bang pa-like, subscribe, share, and comment. Maraming salamat po.
Napahinto ako. "Ano ang ibig mong sabihin?" Pero hindi na siya sumagot. Kinuha niya ang sanggol, binalutan ng kumot at lumuhod sa tabi ng kandila. Nagsimula siyang bumigkas ng mga salitang hindi ko maintindihan. Lumamig ang paligid. Parang may dumaan na hangin mula sa labas ng bahay. Ngunit sarado ang lahat ng bintana. "Engkanto!" narinig kong sambit niya, halos pabulong. "May kumukuha ng basbas." Nag-init ang ulo ko sa takot at pagod. "Anong sinasabi mo? Anak ko ito. Hindi to..." Bigla siyang tumingala. Ang mga mata niya'y nagluluha.
Hindi mo ba alam, may kasalanan ang asawa mo sa kagubatan. Sinira niya ang punong may nagbabantay. Pinutol niya ang tahanan ng engkanto. Ang sumpay dumaan sa dugo mo. Hindi ko alam kung umiiyak ako o pinagtatawanan ko siya. Pagod ako, duguan at nanginginig. Hindi ko maintindihan. Anong kasalanan? Ang punong iyon, Maria. Doon nagmula ang hangin ng mga nilalang sa ilalim. Ang punong iyon ay may nagbabantay na hari. At ang dugo ng hari nalalaytay na sa anak mo. Bago ko pa man siya masagot, biglang bumukas ang pinto ng bahay. Walang hangin, pero parang may dumaan na anino. Ang mga kandilay sabay-sabay na namatay. Ang tanging natira ay ang ulan sa labas at ang marahang paghinga ng aking anak. At sa unang pagkakataon, umiyak siya. Ngunit ang iyak ay hindi tulad ng karaniwang sanggol. Malalim, parang may kasamang mga tinig. Parang daang-daang boses na sumasabay sa bawat hinga niya.
Sana nagustuhan nyo ang ating kwento ngayon. Sa mga bago pa lang sa ating channel, maaaring po bang palike, subscribe, share, and comment. Maraming salamat po.
Napatakip ako ng aking tainga. Si Aling Loring nagdarasal sa aking tabi. Hindi mo siya dapat ilabas, sabi niya. Halos hindi ko marinig. Huwag mo siyang ipakita sa araw. Huwag mo siyang ipasok sa simbahan. Huwag mo siyang hahayaang tumingin siya sa salamin. Bakit?
Dahil makikita niya kung sino talaga siya. Kinabukasan, tahimik ang paligid. Wala na si Aling Loring. Iniwan niya ako bago pa man sumikat ang araw. Sa mesa, may iniwang maliit na garapon ng langis at pirasong papel. Nakabalot sa lumang dahon, may nakasulat sa sulat kamay. Pangontra sa bawat sigaw ng hangin. Ipahid sa noo ng bata. Napatitig ako sa garapon. Sa loob nito ay may kumikintab na berde na parang liwanag na galing sa ilalim ng lupa. Tiningnan ko ang anak ko, mahimbing na natutulog. Tahimik siya, ngunit sa bawat paghinga niya, gumagalaw ang kurtina kahit walang hangin. Lumipas ang 3 araw at ang baryo ay parang lumalayo sa amin. Wala ni isang mga bumibisita. Kahit ang asawa kong si Tomas, hindi pa rin umuuwi. Lumabas daw siya noong araw ng panganganak para tumulong sa mga naglilinis ng mga bumagsak na puno sa kagubatan. Ngunit hindi na siya nakabalik. Ang gabi, mas naging mabigat. Tuwing 2:00 o 3:00 ng umaga, nagigising ako dahil sa mahinang iyak ng bata. Ngunit sa tuwing lalapit ako, tahimik na siya. Sa salamin, sa tapat ng kuna, nakikita kong parang may nakayukong anino sa tabi niya.
Siguro pagod lang ako, sabi ko sa sarili ko. Ngunit minsan naririnig kong may humihinga sa sulok ng kwarto. Mabagal, mabigat, at may amoy. Amoy ng nabasang dahon at bulok na lupa. Isang gabi, habang sinusubukan kong patulugin ang bata, may kaluskos sa labas. Akala ko pusa lang. Pero nang silipin ko sa bintana, may mga matang nakatingin mula sa dilim.
Mga kaibigan, maaari ba kayong mag-iwan ng comment tungkol sa ating kwento? Sa ngayon ay puputulin ko muna ang ating pagkukwento. Sa mga bago pa lang sa ating channel, maaari bang pa-subscribe, like, share, and comment. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Ang Kwentong Kababalaghan.